Hello guys, ayan. Ah, hindi ako pumasok ngayon guys kasi ang sama ng pakiramdam ko kahapon pa. So nag-take ako ng day off ngayon. So siguro bukas pag medyo okay-okay na ako. Ayan, papasok ako. Kasi guys, para akong may sinat. Aray, Tufi. <laughs> Nang bikwat ka naman dyan, Tufi ay. May sinat. Ah! Ay! Tufi! Uy! Nanggulo yung alaga ko. Kaloka. Gasgas yung balat ko, yung binti ko. <laughs> So, ayun guys. Sa ano siguro to, sa weather. Yung alam niyo yung sinat, sinat na sa loob ng katawan mo. Tapos ang sakit ng ulo ko. Sa weather siguro to ngayon. Kasi palamig na siya guys dito sa Poland. Ayan, so tayo magpahinga din minsan kasi mahirap naman yung abusuhin natin yung sarili natin sa pagtatrabaho. 'Di ba? Kasi pag pag may sakit ka, hindi ka makapagtrabaho, 'di ba? So kailangan talaga nakabalance yung ano mo, yung time mo sa work, yung time mo sa pahinga, kailangan nakabalance lang. So ayun, baka bukas papasok ako. Yeah, nag-take lang ako ng ano, pang ayun, pangwala ng sakit ng ano, ulo, tapos yung sinat. So ayun, tingnan nyo guys yung labas namin kasi buong ano, whole ano, buong gabi talaga siya guys nag ano, umuulan, kaloka. Tingnan nyo guys yung labas. Ayan guys. Ayan. Buong gabi talaga siya nag-ulan. Tapos hanggang ngayon umuulan pa rin guys. Baka hanggang mamayang gabi pa to. Baka hanggang bukas pa guys. Tapos humahangin-hangin siya guys. Tingnan nyo yung puno. Tingnan nyo. Diba? Kaya ang pangit talaga ng panahon. <laughs> Kaya ako para akong ano. Ay, kakaloka. So ngayon, kahit umuulan siya guys, hindi siya malamig. Naka-open naman tong window namin. Tingnan nyo. Nakaano lang siya. Pero hindi siya malamig. Ayan. Pero yan nga lang, umuulan talaga. So ayun. Ang pangit ng panahon. <laughs> Parang pag ganito kasi yung panahon guys, yung parang bumabagsak yung ulan, ang dilim ng langit, ang dilim ng labas. <laughs> Parang nakaka, ano rin tayo, nakakaramdam tayo ng ibang pakiramdam, parang ang lungkot-lungkot. Parang ang lungkot ng langit. Alam niyo yun? So, ayan lang. Share ko lang sa inyo yung ano ko, update ng aking life dito sa Poland. <laughs> So, ayan lang po. Thank you for watching. Bye, guys.